Hello guys! Welcome back sa aking YouTube channel. For today's video ay gagawa tayo ng cellphone na galing sa Santa Barbara, Pangasinan. So ang naging issue po pala nito ay boot loop problem at dead boot issue. So sa paggawa ko po dito ngayon ay grabe, ito na po yung paggawa na hindi na talaga babalik ang sira. So ayan, dalawa po ang gagawin ko dito para hindi na talaga babalik ang sira. Ito na po yung ginagawa ko ngayon dahil sa mga ganitong unit talaga, ayan, Redmi nine T, kung deadboot lang po ang aayusin ay possible na magkaroon pa ng ibang problema. So gagawin ko po ito na hindi na talaga babalik ang iba pang mga issue kasi madalas nito, gagawin mo lang ang deadboot ay babalik pa rin, mayroon pang ibang maging sira. So yan, ito po yung naging problem. Ayan, deadboot and boot loop problem. Pag nakasaksak sa charger, nag-on naman, okay, pag tanggal, ayaw na naman ulit. So ayan guys, i-on ko na po siya. So wala po siyang power, patay po talaga siya kahit i-charge natin ay ayaw din mag-charge. So ayan, kung napapansin nyo po, wala po talaga siyang reaksyon kapag i-charge, ibig sabihin deadboot problem or patay talaga. So ginagawa ko na po ito ngayon simula nung mayroon pong itong naging issue pang iba. So ayan, alamin nyo po kung ano po ang naging issue na iba after ito maayos at paano ito gawin ng normal na hindi na talaga babalik ang sira at hindi na magkaka-issue pa. So dalawa po ang gagawin ko dito. So ayan guys, buksan muna natin. So matigas po ito buksan. So first time pa po ito mabuksan. Ayan, kung napapansin nyo po, nasira po ang aking kuko. So sobrang tigas po ng kuko ko pero nasira pa rin. So normal lang po yan sa mga gumagawa. So gagamit po tayo ng iba sa kabila na lang. So dalawa po ang kuko natin guys. So sa pagbaklas po talaga ng ganito ay napakatigas po ng housing nito kapag bago pa lang or first time mabuksan. So ayan, talagang nabiyak ang kuko. So okay lang po yan. So tanggalin na lang natin. So marami na pong nagpagawa ng ganito. Grabe, ito po yung cellphone na napakarami pong nagpapagawa. Halos araw-araw marami pong nagpapagawa nito. So ang kaparehas po dito ng problema, Poco M three. Ang ginagawa ko po ngayon para wala na talagang naging issue, abangan nyo po mamaya para hindi na po talaga sasakit ang inyong ulo. So ayan, tanggalin mo muna yan. Fingerprint, battery flex, L C D, antenna, at iangat po natin ang motherboard. So dito po, dahil first time pa po ito maayos, ay one hundred percent po ang guaranteed ko na ibibigay. So ayan guys, napakasariwa po ng motherboard. So ayan, bago tayo magpatuloy sa ating video, shout out muna tayo dito at sa lahat ng ating viewers na nanonood, shout out po sa inyong lahat. Ang ginagawa ko po dati sa mga deadboot issue ay ito. Dito ko po siya ginagalaw sa may caps. Ayan, marami na po akong nagawang ganito pero Lagpas taon, meron na namang ibang problema, or minsan six months, five months, meron na namang ibang problema. So abangan nyo po mamaya kung ano po ang naging problema. So una kong ginawa dito, ayan, tinanggal ko muna yung caps. So nandyan po ang problem para magiging normal. Dati po ginagalaw natin ang C P U, unang solusyon natin. Pangalawa, yung charging I C. At pangatlo, dito na po sa may caps. Dito po ang tamang paggawa para maging normal din siya na hindi na rin babalik ang sira. Ayan, hindi na, pwede na siya mag-update, mag-drain, mag-restart. So ang gagawin nyo po, ayan, i-flat nyo po yung maliit na I C na may tuldok. So lagyan nyo po ng flux. So i-flat nyo lang po. Ang init po nito na ginamit ko ay three seventy heat at air naman ay mababa lang. So sakto lang po na madali natin siyang ma-i-flat. So kapag i-flat po yan ay lalabas po ang mga tingga. So ayan. So kapag na, nasundan nyo po ang ginawa ko dito ay magiging normal na rin ang cellphone at possible din na magkaroon pa po ng iba pang problema. So ayan guys, linisan nyo muna, nakikita nyo yung tingga. So ang pagplat naman yan dapat hindi tabingi or hindi mababasag para hindi magkaroon ng ibang problema. So ayan, ang ginawa ko, binalik ko rin yung caps para magiging normal pa rin ang pagbalik natin na at walang nababawas. So ayan. So hindi ko na po ibinalik ng tama ang caps dahil wala po yan exhaust. Kaya ang mangyayari ay kapag ibalik natin sa normal ay pwedeng madidbot ulit. Ayan, kung napapansin nyo po, medyo umangat po ng konti para mayroon pong exhaust. So ayan, i-test na po natin at malaman po natin ang iba pang issue. So ang ginawa ko sa mga ganitong unit ngayon kapag may nagpagawa ng deadboot ng Redmi ninety or Poco M three ay ito na po ang ginagawa ko na para talaga hindi na magkaroon pa ng ibang issue. So dalawa po ang maging is-, magiging issue ng mga ganitong unit. So ayan guys, kung napapansin nyo po, i-charge ko na siya, nabuhay naman. Ayan, nabuhay na po siya. Kaso lang nagre-restart, restart. Nagpapatay-patay, nagbubutlop din siya. So karamihan sa mga deadboot na nagawa ko po dati ay nagkaroon po ng nag-, ganitong issue. So ibang issue na po yan. Hindi na po deadboot ang problema, kundi ito po yung issue na ay, ayan, kung napapansin nyo po, nagbublow siya, hindi nakikita at hindi nagtutuloy. Pero kapag i-charge mo siya, lumalabas ang I M E I pero namamatay. So, yan po ang problema niya sa mga pangalawang issue ng mga ganitong unit. Ang problema po, po niyan ay fuse problem. So, ang gagawin nyo guys, huwag nyo pong galawin ang board. Yung iba niyan, pinapalitan ng battery. Huwag nyo pong palitan ng battery. Ganito po ang gagawin ninyo. Kasi kung napapansin nyo po, ang battery ay sobrang tigas pa po ng battery nito. Ibig sabihin, okay pa yan. Ang nagiging issue lang po niya, ay ito po yung pangalawang issue, yung pinaka-fuse. Nasisira po yan kapag laging nababagsak, nadudurog po yan. Kaya madalas, nagpapatay-patay ang inyong cellphone. Nabuhay naman sana sa deadboot, yun nga lang, meron pang ibang issue. So sa ginawa ko po ngayon, simula nung nagkaroon po ito ng problema, One month ago na po ay in-apply ko po ito lahat sa lahat po ng nagpapagawa ng deadboot para hindi na talaga babalik. Kasi mayroon pong nagpagawa sa akin, umabot ng minsan taon, six months, na mayroon namang ibang problema na nagpapatay-patay, nagbubootloop, nagagamit lang kapag naka-charge. Ito lang po dapat ang gagawin niyo. Ginawa ko na po ito, libre lang po ang paggawa ko dito para hindi na talaga babalik. Ang ginawa ko, pinag-short ko yung fuse. Ayan, ang polarity ng fuse at yung nilagay natin ay iisa lang. Ground lang din po ang fuse. Kahit ipagdikit mo yan, ma-overcharge man yan, ay okay lang. Hindi po yan lulubo basta-basta. So ayan guys, ibinalik ko lang siya. Sobrang kunat na rin yan, malubat. At kahit ma-overcharge mo ay okay lang. Walang problema. Normal charging pa rin. So ayan, ititest natin kung gumana ba yung ginawa natin at makikita ang charging percentage. So ayan guys, ito po yung problema niya. Boot loop lang pag nakasaksak kanina. So ngayon, ayan, one hundred percent na ayos po natin ang boot loop. So ulitin pa po natin. Ayan. Kung napapansin nyo po, kapag lumabas po ang percentage, ibig sabihin okay na po yan. So dapat ganito rin po ang pagkakagawa ng inyong deadboot problem para wala na talagang magiging issue pa. Kasi pwedeng darating ang linggo, buwan, magiging issue na naman ang boot loop. Kasi madalas po yan kapag nababagsak, nadudurog ang, ang fusible resistance. Fusible po ang tawag dyan. Ground lang po yan. So wala pong polarity. At kahit ipagdikit mo siya ay okay lang. So direct na po ang tawag dyan. At hindi na po talaga yan magkaka-issue pa. Ayan, ibalik ko muna yung mga screw. Ayan, at ititest natin mamaya na i-on natin kung magtuloy pa ba siya. So meron na pong laman ang battery bago po ito pinadala pala. So naging issue po pala ang boot loop at meron ding laman ang battery, pero kanina hindi nagpa-power at ngayon i-test ko na siya na walang charger. Ayan guys, kung masolve pa ba natin ang issue. Grabe, ayan po yung deadboot problem, nakasaksak na mag-on lang daw. Pero ngayon wala pong charger. Ayan, tingnan natin kung magtuloy. So grabe po kapag ganito po ang pagkakagawa ng mga ganitong unit. Dalawa ang ginagawa ay hindi na po talaga magkakaroon pa ng ibang issue. Normal na po talaga lahat. So ayan guys, nagtuloy po siya. Ayan, kung napapansin niyo po, napipindot din lahat. Chinek ko po lahat ito. Ayan. Ito, latest update na rin po ito. So pwede na, kung meron pang latest update ay pwede na rin i-update. Pwede na siya i-update kahit madren, mag-restart ay pwede na. Tinest ko rin po yung camera. Ayan, normal na po ang camera kasi minsan sa mga ganitong unit ay nag-i-error po ang camera, hindi nabubuksan kapag nagloko talaga siya. Pati ang chrome nito, minsan yung flashlight ay hindi rin po nabubuksan at naghahang siya. Pero pag, kapag gawin nyo naman ay i-restart nyo lang ay gagana na siya. Pero kung hindi po siya unli-reboot na pagkagawa ay mamatay din yan. So ganito, sa paggawa dito ay normal na ito kahit madren. Ayan, mag-restart lahat, pati flashlight okay na. So wala na po ito maging issue pa dahil dalawa na po ang ginawa natin. So ayan, sinubukan ko rin siya i-restart kung magtuloy pa ba siya sa pagbalik. Kasi merong mga ganitong unit kapag i-restart mo siya ay hindi na po mag-on.
Ayan, tingnan natin kung mag-on pa ba ito. Ayan guys, normal na po siya. Wala na pong sakit sa ulo. Sana nakakuha kayo ng idea sa paggawa ng ganitong cellphone at sigurado ako kapag ganito po ang pagkakagawa ng inyong cellphone ay hindi na talaga babalik ang sira. Huwag niyo pong kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe sa ating video at nasolve na natin ang problema. Maraming salamat po sa inyong panunood at sana suportaan niyo po ang aking F B page, Julphone T V Official.